Na, oh, inaayos, oh. Nung unang punta ko dito, hindi pa yung ganyan eh. Oh, di ba? Ang ganda na. Pag natapos yan din, oh.
May court na.
Oo, may court na. Di ba yung nagpunta ako dati dito, wala pang kaganyan-ganyan, oh. Mayroon nang ginagawang stage. Ayan, oh. Napakaganda na ng pag-graduate dyan, oh. Oh, napakataas pa, oh, di ba? Ayan. So, kung tandaan nyo yung vlog ko dati na nagpunta rin ako sa school, di ba? Wala pang kaganito-ganito. Ayan, ito na siya ngayon. Ginagawa na siya ng cover court at saka stage yan. Siyempre, basta cover court, may stage yan. Yan, ito mga daan yan, oh.
Dito nag-aaral sila Ian.
Mga inaakyatan naming mangga dati. <laughs> Diyan. Ayan, oh, paligid, buong paligid kasi puro ano, mangga.
Konti lang ng room.
Tapos dito, ha?
Konti lang ng mga ano, room.
Oo. Yung grade 3, grade 2 dati magkakasama eh. Dun sa likod nito, ito yung grade 1 dati. Mayroon diyang ano, balingbing na puno. Star fruit nga kung tawagin. Sana dito ka nag-aaral. Ah, dun pala sa ano, high school ka. Hindi ka, elementary lang to eh. Ayan oh. Napakadaming puno dito ng ano, ng mangga. Oh. Then sa likod dyan, oh, mayroon diyang balingbing dati. Oh, ayun pa nga rin, oh. Diyan, oh, yan yung puno na yan, diyan. May balingbing diyan. Diyan may nangunguha dati. Ah, di ba?
Naligo na yung si Iel.
Di pa yun, oh, di ba? Ang ganda na ng school pag natapos.
So magkakasama pala yun.
Yan.
Hindi lang kagaya ng
Oh, di ba? Ang ganda ng ano na pag natapos yan lalo. Oh, napakaswerte ng mga estudyante ngayon dito, oh. Pero swerte pa rin yung mga dati syempre. Di ba? Lahat naman, basta mag-aral lang mabuti. Napakaganda niyan pag natapos na. Diba? Siguro naman lalo kayong sisipaging pumasok. <laughs> Para maglaro diyan.
para makipaghabulan.
Pagka tapos na yung ano, tapos na yung pagtuturo ng mga teacher, di ba? Ayan. So, pangalawang balik <laughs> dito sa aking school dati. At ang laki na ng improvement, syempre. Dati, ano lang yung mga ano ito, damo. Ngayon, sementado na, oh, di ba? Tapos magkakaroon pa yan ng may ring, ilalagyan ng ring yan, oh. Napakalaki ng stage, ang ganda.
Ay, oh, si Popo.
Ang ganda na. Ang ganda ng stage talaga. Oo. Yes naman. Oh.
Shoutout sa mga dati kong kaklase. Mga nag-aral tayo dito. Hanggang grade... Bale, nag-aral ako dito hanggang grade ano lang. Grade 3?
4.
Ah, grade 4?
Kasi grade 5 sabi mo doon ka na grade 5.
Ah, oo, grade 4. Medyo pa-senior na ako. <laughs> Ulyanin na. <laughs> Ay, ang ganda. Tapos dati dito, malalim yung stage dati dito eh. Yung likod niya, parang pabangin na. Ito yung lumang stage dati dito. Ayan oh. Dito tayo.
Alin?
Dito, ito yung last room ko. Last room ko na grade 3 and grade 4 kasi dati magkasama. Tapos doon grade 6. Grade 5, grade 6. Ito yung dating ano dito. Dating stage dyan. Tapos dito may ano na eh, malalim na dito sa likod eh.
Tambakan na?
Tambakan na. Parang ano na siya. Eh, anong tawag dito? Bangin na. Ayan, bangin na dito eh, bangin. Ayan oh, bangin. Kita ba? Ayan. Huy, may ahas dyan. Sige ka. So, ayan. Tapos dun sa mga gilid-gilid dati, may kubo-kubo. Ayan. Dati may puno rin dito ng ano, eh, sa gitna. Ay, mangga, wala na ngayon. Ito, grade, ano dito? 5 and 6? Pero hindi ko na lang alam ngayon. Dati kasi noon, ganun. Ayan. So, ito yung dati kong ano, school. Ayan. Halika, dali. Kita kayo. Ayan, oh. Ayan. Tapos may kubo-kubo dyan yan. Tambay-tambayan. Dati meron din dyan kubo, di ba? Dito. Dati may kubo rin dyan, oh. Wala na ngayon. Yun ang nandun. Ayan. Ayan. Tapos ginagawa ni Kuya. So, tingnan natin yung ginagawa ni Kuya. <laughs> Dito tayo sa may usok. <laughs> Ayan. Tawag naman dyan. Luluka rin po yan, di ba? Luluka din? O, oh, yan. Kopra kung tawag sa iba. Ayan. O, tara. So, ayun lang. <laughs> Uwi na kami. Tara na, tay. Huwag mo masyado idiin, ha.
Ah.
Oo, lalakad ako doon. Diyan ka lang. Susunod mo lang yung camera ganun. Tan, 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 tan. Boom! Bombastic. Mag-TikTok tayo dito. Tama na. Pinicture mo ako? Picture mo ako.
Mm.
Ano na. Isa pa. Dito, dito. Huwag mo muna i-stop, ha?
<laughs> Akaira. No, natingin. <laughs> Baka in-stop mo. Medyo naambo na din. Bye-bye. Thank you for watching. Ay, wala tayong picture. Di man tayo nag-picture eh. Picture nga ako.